Kami na naman po dalawa ang maiwan dito. Ayan na po siya. Habang kumakain po siya, kumakain po siya ng saging. Ayan po, among batang maliit. Kain tayo saging. <laughs>
Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
Ito lang po kami dalawa. Habang nagluluto po ako ng ulam namin. Ulam po nila yan mamaya kasi hindi po siya ma... Gusto po nila ng langgonisa daw. So, nilulutuan ko po muna sila ng longganisa. Mamaya po uwi yun mamaya yung kuya niya. Pangulam po nila ng tanghali. Po yung ulam namin ngayong tanghali. Tsaka mamaya po magluto po ako ng saging. Ito. Hindi ko po alam paano gawin. <laughs> Basta ang alam ko po eh, ipiprito ko po siya. Hindi kasi mahilig na kumakain ng saging na nilaga. So ipiprito ko na lang po. Lagyan ko po ng kunting harina para may sarap naman po. So thank you po sa lahat po nag-comment dyan. Paano po, <laughs> ano pong paraan ng paggawa ng pagluluto po ng saging. So comment lang po kayo. Thank you very much sa panonood ng aking vlog. At maraming salamat po sa lahat ng mga subscribers ko po. Thank you, thank you so much po. Opo.
Ma, bola. Bola.
Magluto po kami ng sabaw.
Mama, mama, mama.
Harus po ako ng malunggay.
Bola.
Mamahal po ng...
Bola.
Inom ka gatas? Inom na gatas. Baka mabasa na naman dyan, ha? Mamahal po ng bilihin, alam niyo po. Lahat po ng mga bilihin ang mamahal na. Wala nang mura. Mumurahin na lang. <laughs> Yun ang mura. Pero mahal po talaga ng mga bilihin ngayon. Magbili ka ng mga ano, gulay. Na makabili ka na lang na mura pa, pero may sira-sira pa. Kanina po hatid po ako sa kuya namin. Mamaya na naman susunduin namin. Sana hindi magulan. Kaya umulan po kayo ng madaling araw. Ang lakas po. Ang lakas po ng ulan. Masarap matulog pag umuulan kasi malamig-malamig. Pero sana wag naman umulan mamaya para makapagsundo kami ng... Pero papunta doon, magsakay kami. Pero pauwi, yun sakay din. Pero pag ako lang isa, magsundo, yun maglakad ako. Pero yung kasama ko yung maliit na bata, na makulit, yun magsakay po kami. So maraming salamat po sa nanonood po sa mga vlog ko at sa mga, mga subscribers ko po na bago. Thank you, thank you very much po. At sa hindi pa po napag-subscribe, subscribe na po kayo kay Rich, uh, Judith Bolivar po. Sa Facebook ko po yun. Ah, sa YouTube ko po. Sa YouTube ko po, Erich Juris. Ay, oh, sa Facebook ko, <laughs> Erich Juris. Sa YouTube ko naman is Judith Bolivar po. So maraming salamat po sa nanonood ng mga aking vlog. At thank you, thank you very much po. Malaking tulong po yun sa akin at sa aking pamilya po. Yung mga video niyo po na pinapanood niyo po sa akin. Uy, walang... Huwag mo isaw yung ano. What? Isa. Ulit ka ha? Hindi ha, hindi. Hello po. Ito na po yung ulam namin ngayong tanghali. Lalagyan ko pa po ng malunggay po yan. Kasi para... Hmm. <clears throat> Kain po tayo mamaya. Maga po ako nagluto kasi magbalon po kasi yung asawa ko. Gusto niya po maggulay. Mahilig po kasi sa gulay.
Gulay po yung inuulam po namin. Ganda din po sa bata. Mga gulay, kaya sanay na din yung mga anak ko. Sarap. Sarap. Pakuluin ko lang po konti. Hugas time na naman tayo mga kananay.
Susunod, maglalagay na ako ng subo mo para magising ka.
Nanood kasi ako ng Korean novela. Maganda kasi panoorin yung Korean novela. Na ano ako, tatawa ako. Yung, ang tawag yun? Na hilig pa rin ako sa manonood. Okay, sakit. Maganda ko sa panoorin. Hindi ko alam ang title itong Korean novela pinapanood ko. Sa kabilang channel lang po ako nanonood. Pang umaga, yan po yung pinapanood ko, Korean novela. Habang yung isang batang maliit, yun, sa may gilid. Sa cellphone. Kung hindi po siya nagsi-cellphone, magugulo po yan dito kung ano pong ginagawa. Kaya lang po yan siya dyan. Hinayaan ko lang po siya na mag-ano. Kung mamaya po, i-stop ko din yan siya mamaya.
Kailangan ko bang gawin yun?
Pag matapos ko. So, hugas po muna tayo ng ating mga pinggan. Kasi tapos na po akong kumain kanina. Hugasan ko muna yung mga pinggan. Pagkatapos ko maghugas ng mga pinggan, gusto ko sana magwalis sa labas. Kaso maambo na naman. Kaya hindi ko mawalis-walisan.
Ano ba, katatapos na namin kumain.
Mga dahon naman yan, dahon ng mga malunggay. May puno kasi kami malunggay dyan.
Ay, pagkatapos itong game, pupunta ako.
Ang nandyan lang is malunggay. Tsaka yung kakao, mangga, yun, mga dahon po yung nalaglagan. Lalo pag malakas ang hangin, nahuhulog po. Lalo na po yung malunggay. Ang dami po.
Sabihin mo na lang kung gusto mo, ipag-iwan naman kita eh.
Madali lang po yung walisan.
Kailangan ko bang gamitin si Matthew?
Kasi hindi naman po yun sa may ano.
Maaaring sinusungitan yung kapatid mo. Paano tayo mananalo? Sa kaliwa muna. Tulungan mo ako. Ano naman ang pakuha na yan? Ba, tingin mo mahihiwa mo yan gamit to?
Yun po.
Hindi mo mahihiwa yan.
Kami na naman po kami dalawa dito.
Kakarating mo lang eh. Tapos ngayon, kailangan pa kitang pagsilbi. Akala mo?
Pumasok na naman yung dalawa sa trabaho yung papa niya, araw-araw.
Ayoko. Tingnan mo muna. Tutulungan kita dyan sa pakwan pagkatapos ng game.
Pero sa linggo, dito po siya. Pero may gawa po siya sa kabila.
Alam mo yung presyo mo? Magtimbang ng presyo mo.
Pag linggo.
Hindi mo na ako pwede sa tutor ah.
Kaya pag linggo dito, Sabado linggo dito na naman kuya niya.
Huwag kang mag-alala. Tutor mo. Ayusin ko pati
Pang, pang umaga kasi yung kuya niya. Hanggang five forty, ah, five forty-five, pasok po sila. Labasan po nila is eleven forty-five.
Nasa kanan muna tayo.
Malapit lang po ang school, nalakad ko lang po. Pero pag umuulan, hindi po nagsakay po kami. Pero pag ano, mainit, yan, saka yung katamtaman lang po, yun, naglalakad po kami. Kaso yung bunso ko, tamad maglakad. Lagi nagpapabuhat.
Oo nga.
Nahihirapan po ako nung magano sa kanya kasi pabuhat siya ng pabuhat. Kaya lagi kami nakasakay ng tricycle. So thank you sa panonood mga vlogs. Bye-bye!